So what's up mga keepers? Good afternoon. For today's video, magpapakain tayo ng BBS sa ating mga balloon mollies, sa mga fry. Tara, pakain tayo ng balloon mollies dito sa ating mga golden blue tail na nag-drop. Yan o. Yan, nating gawin. Wala tayong net pa, kaya ito muna. Yan. Pakain muna tayo sa ating mga fry. Gustong gusto yan ng mga fry. Tataba na. Huwag na dyan sa Joby, dito na lang sa mga maliliit pa. Kain muna tayo ngayon ng BBS. Marami pa tayo dito BBS, oh. Yan. Goods naman tong nakuha natin. Nag-hatch naman. Sa ating mga dark choco na fry. Yan. Kain muna tayo. Yan, oh. Busog sila niyan. Dark choco natin. Yung golden blue tail. Para mabilis silang mag-drop. Kain natin ng live foods. Mga PKBM natin, oh. Doon naman sa maliit na PKBM, pakain tayo. Wala kasi tayong net pa. Yan. Yan, oh. Busog na busog sila. Yan yung mga available natin na PKBM. Mga round tail na lang karamihan natitira. Ilan na lang dito yung lyre tail? 1, 2. 2 na lang yung lyre tail dito. Cheetah natin, oh. Grabing ice yan. Cheetah natin. Ito rin yung, ito na yung mga fry natin, oh. Magsikainan na sila. Yan. 1 week niyan, malaki na yan. Gaya na yan ito kapag 1 week. Ano? Ito yung mga nauna. Bobombayin lang natin to yung BBS. Kada araw, mga dalawang, kada 2 hours yan. Pakain tayo ng live foods. Ganyan lang ako. Kahit sama na yung dito kasi ginaganyan ko na lang yan sa gilid. Ang iba kasi di na nila, di ganito yung to. Mainit kasi sila kasi ako wala pang net eh, kaya ganito muna.
Sinasay po natin sa gilid yung mga shell nila ng BBS. Yan. Goods naman yan kasi sabi nung iba, medyo maalat daw yung BBS kasi linalagyan ng asin. Sa akin, ayos naman kasi di ko naman linalagyan dito ng asin. Konti lang naman linalagay kong asin dito sa aquarium. Yan. Kaya kahit ayos lang yan, kahit lagyan natin yan ng sobrang dami ng BBS yan, oh. Busog na busog na naman sila. Pakain muna tayo BBS. Yan. Mamaya ko na dito sisimentohin yan. Di pa natin linagyan ng tubig, oh. Sobrang solid ito pag natapos. Tayo nakapaglagay ng tubig dito. Yan dun pa, oh. Ayusin pa natin to. Yan ang final setup na natin ngayon. Yan. Solid. Ano. Yan yung final setup natin. Yung binili ko palang sponge. Yun, oh, literal na sponge nga. Yan lang dumating sa atin. Sobrang ganda niyan kapag nalagyan ng tubig. Diyan sa baba, lalagyan natin yun dyan ng mga for grooming na GBT. Yan. Dito natin lalagay yung mga nag-drop natin na GBT. Yan. Yung mga breeder natin, lalagyan natin syempre sa rep tab yan. And yung mga juvie dyan sa aquarium. Yan. Sana malagyan natin ito ng tubig. Excited na tayo makita kung ano ba ang kalabasan nito. May ilaw yan, syempre. Yung mga red eye natin, oh. Very. Mga PKBM natin. Yan. Mga jumbo na dark choco. Hanggang dito na lang guys ang ating pakain sa ating balloon mollies or update sa ating backyard. Pa-like and share naman sa ating video. Yan. And shoutout pala sa ating kaibigan na si Kuis Arjun Ortoria. Yan. Lalagay ko dyan yung kanyang FB page sa taas. Ay, FB account. Yan, dyan. Lalagay natin yan dyan. Isang tropa natin yan, taga Pio Duran. Solid supporter natin yan. Kaya shoutout sa'yo, bossing Arjun. Yan.